Mula sa malayo mukhang payapa at malinis ang lawa ng Taal. Ngunit sa malapitan, kitang-kita ang kanyang di magandang pagbabago. Sinisid ko ang lalim nito upang alamin ang mga misteryo at problema ng tinuturing na pinakamahalagang pagkukunan ng tubig ng Metro Manila sa hinaharap.
Ayon sa mga dalubhasa, ang buong lawa ng Taal ay isang aktibong bulkan at maaari itong sumabog sa mga di inaasahang lugar, tulad ng ilalim ng tubig. Ilang buwan na naghahanap ang grupong ito ng mga labi ng nayon sa loob ng lawa. Marami pang natitira sa ibabaw ng lupa, tulad ng struktura na ito sa Santa Teresita, Batangas, na dinidebate pa kung simbahan o fortress na inabandona noong pang ika-17 siglo. Pero may mga ulat na meron ding labi sa ilalim ng tubig. Mga underwater ruins, ika nga, tulad ng sinabi sa librong Mysteries of Taal ni Thomas Hargrove. Sa araw na ito, sinamahan ng probe team ng mga eksperto, ang archaeologist ng National Museum na si Dr. Eusebio Dizon at Deputy Director ng PHIVOLCS na si Dr. Emmanuel Ramos. Bumaba ako sa mundo kung saan hininga ko lang ang aking maririnig. Halos wala akong makita sa ilalim. Pero dahil sa kalabuan ng tubig, nahiwalay ako sa aking mga kasama at nag-iisa na akong tumitingin sa paligid. May nakita nga akong struktura na tila mga malalaking bato na inayos. Ito na kaya ang ebidensya na may mga lumang nayon na lumubog dito sa Taal?
Wala akong nakitang cementing materials to prove that it was man-made in the first place. Pangalawa, walang signs of archaeological artifact distribution in terms of ceramic sherds or anything that would show or indicate human habitation.
And they seem to have been formed more by either an erosional feature, parang kinamot sila ng erosion, or pwede rin kinamot sila ng isang explosion.
Sa ngayon, wala pang sapat na ebidensya na may buo pang ruins sa ilalim ng lawa. Ngunit meron akong isa pang napansin sa ilalim. Kaunting galaw lang, kumakalat na ang lupa at dumi sa aking paligid. Bihira nang maligo ang mga turista, kasabay ng pagdami ng mga kulungan ng tilapia at bangus na ibinebenta sa Maynila. Malalapit lang sa baybay ang mga kulungan. Sangkatutak na patuka ng isda ang hinahagi sa lawa. Marami dito ay nabubulok na lamang sa tubig, sanhi ng bakterya na maaaring magdulot ng butlig-butlig sa katawan.
Pero basta nakalabas ng fish pen, kahit sino pwede nang kumuha nun.
Pwede na.
Hindi na kayo hahabulin ng may-ari.
Binabara ng mga negosyante pati ang ilog ng Pansipit, ang iisang labasan ng lawa papunta sa dagat.
Itong ilog din ang likas na sistemang panlinis ng Taal.
Yun ang aming pinaglalaban din sa Batangas. Yun ang pinagrarally namin dito. Yung buksan yung daan puntang Pansipit.
Karamihan daw ng mga kulungan dito ay inabandona na at nagpapakitid ng daan. Kahit sa bukas na lawa, tumitirik pa rin ang bangka.
Napuluputan ng LEC sa motor. Mga plastic ho. Mga plastic, saan galing ang plastic?
Kung saan ang maraming fish pen, doon din maraming basurang plastic. Lalo na rito sa Volcano Island, isa raw sa tinaguriang protected landscape ng gobyerno.
Ito, limasag, pag lumaki-laki na dyan na konti.
Iisa ang ahensyang itinatag ng pamahalaan upang asikasuhin ang kalagayan mismo ng lawa. Ang Presidential Commission para sa Tagaytay at Taal.
Ito yung master plan for
Isang buwan lang bago siya pinabitiw sa katungkulan, pina-abolish ni dating Pangulong Estrada ito ng walang paliwanag.
tinawag natin tong sanctuary dahil nasa 2 ang malaki natin yung sanctuary area natin.
Sumailalim sa mayor ng Tagaytay si Lina Karaan upang ipagpatuloy ang kanyang trabaho sa komisyon.
Kapag hindi natin na-regulate itong mga fish cages na ito, nagiging dahilan ito ng pollution na pumapatay sa isda. Hindi lamang yung nasa fish cages, kundi pati yung isda sa lawa. Ngayon, kung pupunta ka sa lawa ng Taal, iba ang amoy na, malansa na nga ang amoy, at hindi na ito mapakinabangan para sa turismo.
Tila ang makapipigil lang sa mga masasamang epekto ng mga fish cage dito ay ang bulkan mismo. Walang nagmamay-ari sa lawa at mukha rin walang bawal at namamahala. Ang karamihan ng mga alkalde ng mga nakapaligid na bayan ay pumapayag na padamihin ang mga kulungan. Marami rin ito ay illegal dahil nasa labas ng mga fish cage zone. Kumukonti naman ang mga isdang hinuhuli ng mga maliliit na mangingisda at kumakalat ang polusyon na dulot ng patuka. Nabubuwag ang balanse ng ekolohiya na pinamana sa atin ng mga ninuno.
Sa tingin nyo, nakakabuti ba sa lawa ang fish pen?
Ay basta ho, linisan lamang ho at huwag naman ho ikalat ang mga patay na isda.
Minsan kailangan tingnan sa malayo upang pahalagahan ang isang bagay. Isang putuka lang maaaring binibulong ng bulkan sa mga irresponsableng negosyante. Malapit nang magawa ng mga negosyong isda ang hindi nagawa ng bulkan kahit kailan. Ang wasakin ang dahilan kung bakit nagsusugal ng buhay ang tao upang bumalik at mabuhay sa masaganang Taal.